So, yun guys, sarili na ano natin ngayon. Alagaan natin ngayon kasi nga yung asawa ko is ano, nandun sa trabaho. So, may sak-, bali may sakit tayo ngayon guys. Halata naman sa boses. So, bali guys, ang hirap magkasakit kasi ano, sakit sa ulo. Yung sa ano, sa sipon. So, ayun, may in-order tayo, ano, in-order. Nagbili tayo ng ano, ayan. Yun. Dugo at saka ano, tenga daw, tenga at saka hotdog. So, syempre, kubkob na tayo. Ngayon lang ako nagkasakit guys na walang gana kumain. So, ang dami mong pagpipilian pag lalo pag kumain ka. Parang ano, gusto mo niyan, ganun, gusto mo na ganun. So, kailangan ano, tipirin natin yung sarili natin, di ba? <laughs> Nakatry na ba kayo mag, ano, magkasakit na yung parang maiiyak ka kasi parang hinahanap mo yung ano, bumalik yung pagkabata mo, naalala mo yung si, kung sino nag-alaga sa inyo, di ba? Magulang nyo, di ba? Naalala ko yung ano ko guys, si mama at saka yung papa ko. So, bali yung papa ko wala na guys. So, mama ko nandun sa probinsya. So, nandito kami ng asawa ko para magtrabaho at mag-ipon ng ano namin. So, yung sa future na namin. So, ayan guys. May pagsapalaran. So, ayan, kain tayo mga idol. So, ayan na siya. Ba't may team? Ayan, masarap. Parang ano, pag magkasakit tayo, walang gana kumain. Hindi ko man lang malasahan. Kung gusto mo yung parang maalat-alat siya, ganun. Magkasakit guys. Naalala ko tuloy yung papa ko pag mag-alaga sa akin. Yun guys, share ko lang. Kain tayo. Diba? Sarap yan par. So, kunti lang kaya natin yan. Yun ay, share ko lang na nagkasakit tayo. Ang hirap din kasi mag ano, magkasakit ano pag ano, yung malayo sa magulang mo. So, siyempre, kaya, kaya ka lumayo kasi nga maghanap ng ano, kinabukasan mo. Siyempre, may asawa ka na, kailangan lumayo ka na sa magulang mo, par. So, ganun. So, kailangan, parang ikaw na rin mismo yung ano, magulang. Ayun. Diba? So, naa kami sa probinsya, guys. Mas maganda ka sa probinsya. Nga pag magkasakit ka, gulay-gulay lang, ganun. Lugaw, ganun. So, yun na guys. Thank you.